Sa number ten, katapo sang Transport Group ang natalana mag-untat biyahe sa Enero otso. May kwarenta na ka mga katapo sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kun Bakod nga nagpaiway anay magbiyahe sang ila traditional jeepney. Suno kay Bakod President Rudy Catedral, indi malipod nga kadam-an sa ila mga miyembro ang nagaduha-duha na nga ibiyahe ang ilang mga jeep nga ginakabig colorum sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board makaligad nga nag-expire ang ila provisional authority. Gani sa Enero otso, plano sang Transport Group nga maglunsar sang protesta kontra sa pag-phase out sa mga traditional jeepney paagi man sa pag-untat biyahe. Wala naman sang tuyo nga mag-upod ang pila ka mga transport groups sa untat biyahe matapos nga mag-submit sang ila letter of intent para sa consolidation sang ila nga prangkisa nga kinahanglan sa pagtukod sang cooperative. Si Mayor Albee Benitez ang naghinyo man sa L T F R B nga mapatuman ang status quo.
Plano sang aton nga nationwide transport strike, uh, bago lang kita nagstoryanay sang aton nga Chairman Mar Valbuena, uh, ano, tentative pa ina eight or ten kay may unification pa sila sang aton nga grupo dito nga Piston kung ano gid i-finalize nila. Uh, ang aton nga panawagan, i-studiyan kag istapon na na ini ang L T P R P pagod to nga kami nga mga traditional jeepneys hindi na makonsider nga kolorum.